Breaking news para sa mga SSS pensioners sa comprehensive video na ito. Pag-uusapan natin ang latest updates tungkol sa second tranche ng pension payments kasama ang unexpected bonus na gumagawa ng headlines. Manatiling nakikinig habang pinag-uusapan natin ang lahat ng essential details na kailangan malaman ng bawat pensioner. Kumusta lahat? Ngayong araw may exciting news tayo na magdadala ng ngiti sa milyon-milyong Filipino pensioners at sa kanilang mga pamilya. Ang Social Security System ay gumawa ng ground-breaking announcement na lumilikha ng mga alon sa buong bansa. Ang matagal nang hinihintay na second tranche ng pension payments ay finally na-credit na sa mga accounts ng beneficiaries. Pero hindi pa yun lahat, may additional surprise na walang nakakita na darating. Bago natin palalimin ang breaking news ngayong araw, gusto kong ipaalala sa inyong i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para manatiling updated sa mga latest SSS updates at financial news na importante sa inyo. Ang inyong support ay tumutulong sa amin na patuloy na magbigay ng timely at accurate information tungkol sa inyong benefits at entitlements. Simulan natin sa confirmation na marami sa inyo ang naghihintay. Official na in-announce ng Social Security System na ang second tranche ng pension payments ay successfully na-credit na sa mga accounts ng beneficiaries. Ang development na ito ay nagdudulot ng relief sa milyon-milyong pensioners na eagerly nagmonitor sa kanilang accounts. Ang systematic rollout ay nagsimula kahapon na may funds na ipinamamahagi sa iba't ibang banks at financial institutions nationwide. Para sa mga nagtanong tungkol sa specific amount, ang regular pension distribution ay sumusunod sa standard schedule at computation base sa inyong contributions nung working years ninyo. Pero ito ang mas interesting pa, ang SSS ay nag-reveal ng unprecedented bonus package na in-rollout kasama ng regular pension payment. Ang additional benefit na ito ay bahagi ng Enhanced Social Protection program ng gobyerno na naglalayong suportahan ang aming mga senior citizen sa mga challenging economic times na ito. Itong surprise bonus na hindi dati na i-announce ay dinisenyo para magbigay ng additional financial support sa mga pensioners, lalo na considering ang current economic landscape at rising cost of living. Ang development na ito ay nagpapakita ng commitment ng gobyerno sa pagsisiguro ng welfare ng aming retired workforce na kinikilala ang kanilang mga taon ng serbisyo at contribution sa growth ng aming bansa. Pag-usapan natin ang specifics ng bonus package na ito. Ang additional amount ay nag-vary basis sa ilang factors, kasama na ang inyong pension category at contribution history. Yang SSS ay nag-implement ng tiered system para masiguro ang fair distribution na may special consideration sa mga pensioners na nasa specific categories tulad ng disability, death at retirement. Ang systematic approach na ito ay nagsisiguro na ang mga nangangailangan ng
Additional support. Makatanggap ng proportionate assistance para sa mga pensioners na nakatanggap na ng kanilang benefits ng mahigit 5 taon, may extra reason para mag-celebrate.
ang SSS ay nag-introduce ng Loyalty Appreciation bonus na kinikilala ang long-term beneficiaries na naging bahagi ng system ng extended period. Ang gesture na ito ay hindi lamang kinikilala ang kanilang patuloy na tiwala sa SSS, kundi nagbibigay din ng additional financial support kapag pinakakailangan. Isang crucial aspect na dapat tandaan ng lahat ng pensioners ay ang timing ng mga credits na ito. Habang ang main pension payment ay sumusunod sa regular schedule, ang bonus distribution ay maaaring lumabas sa inyong account sa loob ng susunod na ilang araw. Binigyang diin ng SSS na ang staggered release na ito ay intentional na dinisenyo para masiguro ang smooth processing at maiwasan ang anumang technical glitches na maaaring lumabas mula sa simultaneous large-scale transactions. Para sa mga hindi pa nakatanggap ng kanilang credits, walang dapat ipag-alala. Kinumpirma ng SSS na ang distribution process ay magpapatuloy sa susunod na ilang araw na nagsisiguro na lahat ng eligible pensioners ay makatanggap ng kanilang regular pension at ng surprise bonus. Ang systematic approach na ito ay tumutulong sa pag-manage ng substantial transaction volume habang pinapanatili ang integrity ng distribution system. Ang announcement ay nag-address din sa ilang common concerns tungkol sa accessibility at verification. Ang mga pensioners ay madaling makakapag-check ng kanilang account sa pamamagitan ng iba't ibang channels, kasama na ang SSS mobile app, website o sa pamamagitan ng pagbisita sa pinakamalapit na SSS branch. Pinalakasan ng organization ang kanilang online platforms para ma-handle ang increased traffic sa panahon na ito na nagsisiguro ng smooth access sa information at services. Ang ginagawang particularly significant ng announcement na ito ay ang timing nito. Sa panahon na maraming pamilya ang nag-deal sa economic challenges, ang additional support na ito ay nagpapakita ng responsiveness ng gobyerno sa mga pangangailangan ng aming mga senior citizens. Ang bonus package ay hindi lamang financial aid. Ito ay mensahe ng support at recognition para sa mga contributions ng aming pensioners sa society. Para sa mga pensioners na mas prefer na makatanggap ng kanilang benefits sa pamamagitan ng non-bank channels, ang SSS ay gumawa ng special arrangements para masiguro ang smooth distribution. Ang alternative payment methods kasama na ang remittance centers at mobile wallet services ay na-activate para ma-accommodate ang iba't ibang preferences at masiguro na walang eligible beneficiary na maiiwanan. Nag-introduce din ang SSS ng enhanced security measures para protektahan ang mga pensioners mula sa potential fraud o scams sa distribution period na ito. Binigyang diin nila na lahat ng legitimate communications tungkol sa pensyon at bonus ay dadating sa official channels lamang.
Pinapayuhan ang mga pensioners na maging vigilant at i-verify ang anumang communications na matatanggap nila tungkol sa kanilang benefits. Isang interesting aspect ng development na ito ay ang positive impact na inaasahan nito sa local economies. Kapag ang mga pensioners ay nakatanggap ng additional funds, madalas na nagiging increased spending sa local businesses na lumilikha ng ripple effect na nakaka-benefit sa mas malawak na community. Ang economic stimulus effect na ito ay particularly valuable sa mas maliliit na communities, kung saan ang pensioner spending ay bumubuo ng significant portion ng local economic activity. Ang announcement ay natanggap ng widespread approval mula sa iba't ibang sectors kasama na ang senior citizens, advocacy groups at economic analysts. Maraming experts ang tumitingin sa move na ito bilang well-timed intervention na nag-address sa individual needs at broader economic objectives. Ang combination ng regular pension payments na may bonus package ay nakita bilang balanced approach sa social welfare. Para sa mga pensioners na may mga tanong tungkol sa kanilang specific situation o eligibility, pinalawak ng SSS ang kanilang customer service capacity. Additional staff ay na-assign para ma-handle ang inquiries at ang organization's hotline hours ay na-extend para ma-accommodate ang expected increase sa queries. Ang proactive approach na ito ay nagsisiguro na ang mga beneficiaries ay makakakuha ng information na kailangan nila ng mabilis. Sa hinaharap, ang development na ito ay maaaring mag-set ng precedent para sa future benefit distributions. Ang SSS ay nag-indicate na patuloy nilang ini-evaluate ang mga paraan para ma-improve ang kanilang service delivery at support mechanisms para sa mga pensioners. Ang current bonus package na ito ay maaaring tingnan bilang pilot program para sa mas regular supplementary benefits sa hinaharap. Ang technical aspects ng distribution ay thoroughly planned din. Nag-implement ang SSS ng bagong digital systems para ma-handle ang increased transaction volume ng efficiently. Ang technological upgrade na ito ay nagsisiguro na ang mga pensioners ay makatanggap ng kanilang benefits ng walang delays or technical difficulties na nagiging significant improvement sa service delivery. Para sa mga pensioners na may multiple accounts, nag-clarify ang SSS ng distribution process. Ang mga benefits ay marere-credit sa primary account na nakaregister sa SSS system. Ang standardization na ito ay tumutulong na maiwasan ang confusion at masiguro ang smooth fund transfer sa tamang accounts. Nag-address din ang announcement sa concerns tungkol sa tax implications. Kinumpirma ng SSS na ang regular pension at ang bonus package ay nasa tax-exempt category. Ibig sabihin, ang mga pensioners ay makatanggap ng full amount nang walang deductions. Ang clarity na ito ay tumutulong sa mga beneficiaries na mas ma-plan ang kanilang finances at maintindihan exactly kung ano ang matatanggap nila.
Nag-take din ng steps ang SSS para tumulong sa mga pensioners na naka-encounter ng issue sa kanilang accounts o documentation. Nag-set up ng special assistance desk para ma-handle ang cases na ito na nagsisiguro na ang technical or administrative challenges ay hindi magiging hadlang para sa mga eligible pensioners na makatanggap ng kanilang benefits. Hindi rin nalimutan ang environmental consideration sa distribution process na ito. Ang SSS ay significantly na-reduce ang paper usage sa pamamagitan ng pag-implement ng digital confirmation systems na nag-contribute sa environmental sustainability habang pinapanatili ang efficient service delivery. Ang modern approach na ito ay aligned sa global best practices sa pension management. Para sa mga pensioners na naninirahan abroad, ginawa ang special provisions para masiguro na hindi sila mamimiss out sa benefits na ito. Nag-coordinate ang SSS sa international banks at remittance services para ma-facilitate ang smooth fund transfers, na nagsisiguro na ang overseas pensioners ay makatanggap ng kanilang benefits ng walang additional complications. Bago natin tapusin ay recap natin ang key points tungkol sa exciting development na ito. Ang second tranche ng pension payments ay naka-credit na ngayon kasama ng surprise bonus package na nag-vary based sa individual circumstances. Ang distribution ay ongoing na may enhanced security measures at support systems na nakalagay para tumulong sa mga beneficiaries. Tandaan, ang pananatiling informed tungkol sa inyong SSS benefits ay crucial. Kung nakatulong sa inyo ang information na ito, sana ay makapaglaan kayo ng ilang sandali para i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. I-hit ang notification bell para makatanggap ng immediate updates tungkol sa SSS announcements at iba pang important financial news. Ang inyong engagement ay tumutulong sa amin na maabot ang mas maraming pensioners na maaaring makabenefit sa information na ito. Salamat sa panonood at huwag kalimutang i-share ang video na ito sa mga miyembro ng pamilya o kaibigan na maaaring SSS pensioners kung mas maraming taong makakaalam tungkol sa benefits na ito. O.